Pagbalik po ninyo sa Pilipinas, we, we hope to also welcome you to a new and upgraded Manila International Airport as we embark dahil sinimula na po natin dahil nakakahiya naman po eh, yung airport natin napabayaan na ng husto at eh, pagka yung mga pinag-aaral tungkol sa mga airport eh, hindi maganda po ang report sa sa airport natin sa Maynila. Kaya te, tayo ay uh, nakalagla rin po natin. Meron tayo po 170.6 billion pesos na uh, i-dadalhin para pagandahin ang ating mga passenger terminal, ang ating mga airside facilities, at saka mas madali ang paglipat mula sa isang terminal hanggang sa kabilang terminal, mula sa airport hanggang sa terminal ng bus para makauwi sa probinsya. Lahat po yan ay pupuhin natin para hindi na po nahihirapan ang ating mga bisita at ang ating mga balikbayan.